Good morning. Wala na. Yan ating ginagawa ngayon. Building. Yan. Ginagawa natin yun. Oh, ito pala yung ating hinukay kahapon, oh. Malalim na yan. Adobe yan eh. Adobe. Adobe yan, boss. Malalim na yan, oh. Ay, yung aking mga kumpare. Pangit. Ayun, oh. Ginagamin. Anong bayad? Anong bayad-bayad sa kaibigan, sa kumpare? <laughs> Ayun, hinukay namin, oh. Mga adobe. Lalim yan. Paspasan naman ulit. Ay, yung butas, oh. Oh, kuweba. Ay, yung pare ko, naghubad na. Bakbakan to. Pakita mo muscle mo, pre. Muscle mo. Mataba na si Toto, di na siya na nag-ano-ano.
<laughs>
Grabe, grabe.
Yung porma namin, nakatayo.